Wait, nagkatawa ko siya.
Midnight snacks.
Okay. Good na. Sarap yan.
Pagkaaga ya, morning snacks.
Nami niya.
Anong pares na gani? May kamatis pa gid.
Di mo ba isda mo, Meg?
Ah?
Di mo ba isda mo?
Yatag na sa akon, mama. Buong puli naman ko karon. Mangayo naman ko Pontevedra. Ngayo naman ko to, kwan, ano na to nga ara ang sud-an. <laughs> Kay ma-renew ko, kwan, ma-renew ko lisensya ko. Para maka-drive ko sa, kwan, motor kag salakyan.
Ano lisensya mo?
Lisensya ko, kwan, ang professional.